Alright. Yes, good evening, good evening. Yan. Ngayon, may gagawin tayo. So, ito, naka-ready na. Lilinisin na lang natin yung mga parts na yan. Sa build na gagawin natin is straight JVT tayo ngayon. Pero may mga ilan-ilan din parts na naligaw. Sa set natin ngayon is 220cc JVT package. Yan. Ito na yung kanyang piston. Yan, nasa machine natin. Iaayos natin yan. So, sa parts natin, ito. Yan. Isa-isahin natin. Umpisa natin sa ilalim. JVT, 6mm. Ayan. 6mm. Tapos, 23-26 cylinder head. Tapos, 66mm na block. Yun sa throttle body natin. JVT rin to, ano. 36mm with ram air. Then sa filter natin, JVT din. Exhaust pipe, JVT version 4. Ayan. Then palit tayo ng chain, yung pan, dun sa damper, sa engine support natin, then gear. Primary tsaka secondary, papalitan natin. So, linisin lang natin tong shell, then umpisa na natin magbuo. Alright? So, let's go!
Tulong sa chismis, gago! Yung anak mo lang nagpapabarangay ng mga kasinungalingan! Mga walang hiya kayo! Kahit pinalamon, sasabihin di pinapakain!
Galing ah.
Gago ka!
Galing ah.
Galing ah! Kayo ang mga sinungaling! Mula nagsama tayo, kahit ano, ako ang pinapagapang mo para tumulong sa'yo, gago ka! Ang kapal ng mga mukha ng kapatid mo!
Galing ah.
Gago!
<laughs>
Ang ina ka! Tapos sasabihin di pinakain, di patay na yung mga anak mo! Sa ilang taon, gago ka!
Galing ah.
Mahal na mahal, mahal na mahal ko do ang mga anak mo! Kay walang nanay! Ultimo gatas, hindi nakabigay! Bigas! Samantala ko ibang tao nagpapatumulong sa'yo!
We!
Nagpapakain!
Galing ah.
Ah, galing ka! Nakakahiya ka lang! Huwag mo nang ipag-ano yung sarili mo, gago! Di alam ng mga tao ginagawa ninyo sa akin.
Galing ah.
Katulad sa'yo!
Maingay na tayo ng dalawa.
Ito dito sa Kim ka, yung green mo, tingnan mo! Tuwang-tuwa ka, binabaklas na yung bahay mo. Sunod yan, wala nang atip, wala nang dingding.
Galing ah.
Gago ka, kay lahi yan ng demonyo kagaya sa inyo. Walang pagkakaiba.
Sinungaling ka kasi.
Gago! Konsentidor ka sa mga anak mo. Gago ka.
Baliw.
Kunyari ka, di ka na makapag-move on.